Tapos meron pa doon bahay. <clears throat> Bahay ba yun? O taguan lang. Hellow guys, good morning! Sa umaga po na ito, mag-i-exercise pala kami ni Daddy. Habang kami po ay naglalakad ni Daddy, naghahanap pala kami dyan ng nagtitinda ng gulay. Pero guys, wala po kami nahanap. Siguro, anod ng baha ang kanilang mga pananim. Hanap din namin si Manong magtataho. Hindi namin mahanap. Marami pala dito nagtitinda ng mga gamit tulad ng sapatos at marami pang iba. Shout out kaya po pala dyan kay Jonathan Bandialan. Maraming salamat po sa star. So yun guys, tumawid na kami ng tulay. Shout out kaya po pala dyan kay Friend Kailig. Shout out kaya po pala dyan kay Arnold Sibugan. Ang dami pala nangingisda dito. Marami silang nakukuha. Ganito pala yung ilog ng Marikina kapag walang baha. At syempre, duktong pala nila yung tulay dito kapag walang baha. Kaya kami po ay kakatawid dito sa kabila. Marami pala dito nagja-jogging na yon. So yun guys, tignan natin kung paano kagaling maghagis ng lambat si tatay. Kanina pa pala nangingisda si tatay dito. At medyo madami-dami na rin yung nakuha niya. So yun guys, magti-training na pala kami na yun ni Daddy ng boxing.
Paakyat na pala kami ng hagdan dito guys. So yun guys, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta sa amin. Bless po. Lagi po tayong mag-ingat.